Naalala mo, ganyan din tayo nun sa Pook Paraiso.
Masaya ako na nandito ka.
Ako din.
Konting tiis na lang, Totoy. Malapit na. Makikita na tayo muli. I need to tell you the truth.
Uy, Onyx! Onyx! Tol! Ano nangyari sa'yo?
Toy, nakatakas si Baldo eh.
Ano? Uy, paano makakatakas yun? Hindi ako nagtali doon na. Mahigpit yun. Imposible yun.
Tita, nakainom ka ata.
Wala kang pakialam.
Ilang taon niyo ako pinahirapan. Pwes, ako naman magpapahirap sa inyo.
Kung hindi dahil sa tip mo, hindi babagsak ni Dwayne si Don Silvio.
Kung hindi lang din mapupunta sa akin, might as well burn everything down to the ground.
Linggo-linggo na ako may allowance sa'yo.
May kailangan ako sabihin sa'yo, Chong Father. Sumanib ako bilang tauhan ng mga Castillo para mahanap yung lalaki na nagpasabog sa simbahan. Chong Father, nakita namin siya. Nahuli na namin. Pero nakatakas lang.
Umamin ba siya?
Si Don Silvio daw ang utak. Kinausap ko si Amber. Itinanggi niya na may parte yung pamilya niya sa nangyari.
Eh, sino ba kayang pwedeng gumawa nun? Bukod sa pamilya ng mga Castillo.
Ang mga Perez.
Bayad yan dahil pinatakas mo ako. Una pa lang yan. Alam kong importante sa'yo si Totoy. Pero di ba, mas importante ang pamilya. Kaya lahat gagawin mo para lang alagaan sila at protektahan. Tatawag si Boss Rocky. Maghanda ka. Mag-ingat ka.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag, humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga walang ay nagdala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katawan ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga panalaraw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso kapag kanilang balutin, balutin ang palaso. Wala mong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kayo napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghidayat na muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magbabalak, ako yung nakatira. Panahon para titang bembo, pagkato sa pagka sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan na tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto na gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang labi lang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin ng isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago magpunta na tayo mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Toy! Toy!
Uy.
Ay! Father, sorry, nagising pa po kita.
Okay lang yan. Maupo ka. Toy!
Jet, okay ka lang ba?
Hindi ako okay, Toy. Hindi, hindi talaga. Pero alam mo, sa totoo lang, hindi mawala sa isip ko. Mahirap man isipin, pero napupunta pa rin ako sa konklusyon na si Onyx yung nagpatakas kay Baldo. Oh, Father, Toy, trinaydor tayo ni Onyx. Maniwala kayo sa akin.
Jeff, dahan-dahan ka naman sa mga sinasabi mo tungkol kay Onyx. Hindi ba malalim ang pinagsamahan ninyo? At saka, siya yung tumulong sa atin nung bagong salta tayo dito, di ba? Di lang yun. Siya pa yung nagpasok kay Totoy doon sa underground fighting, di ba?
Hindi ko na alam, Father. Naguguluhan ako. Gulong-gulo yung utak ko, pero maniwala kayo sa akin, sobrang lakas ng kutob ko talaga. Promise.
Bricks, ano bang pag-uusapan natin? Kasi baka hanapin ako ni Lolo Boyong eh. Nagiinom pa naman yan dyan.
Hindi, ano, ayain sana kita mag-milk tea bukas kung libre ka. Sagot ko naman.
Ano ba naman yan, Bricks? Akala ko pa naman mag-uusap tayo. Yan lang sabihin mo?
Oo, mag-uusap nga tayo bukas. Gusto nga kita kausapin sana eh.
Mm.
Tungkol sana sa atin.
Sa atin?
Oo, kasi alam mo, inspirasyon kita. Ikaw yung inspirasyon ko kung bakit gusto kong mabuhay ng maayos. Kung bakit ako nangarap maging pulis. Bakit ko inaayos yung buhay ko.
Alam mo, Bricks, inspirasyon din kita.
Yeah.
Lalo na sa pag-aaral ko, mas ginagalingan ko pa.
Pero paano yun? Di naman tayo, no?
Don Silvio Castillo, my dear friend, how are you? Did you miss me? Ako, I missed you. I even had a dream about you. Your days of role-playing as a king has come to an end. Dahil nandito na muli ako.
Yeah! Yung casino resort, yung fighting arena, yung pagkontrol natin kay Totoy Bato, lahat yon nawala sa atin! At alam nyo kung anong mas malala? Ha? Ang pinakamalala ay buhay si Don Pedro! Nawala ng hustisya ang mama nyo! Dahil nawala yung kapalit! At hindi pwede yon! Hindi pwede yon!
Oo. Pero, hindi naman ako naghanap ng iba. Ano ka pa?
Ako din, Ishi. Hindi rin ako maghahanap ng iba. Pero kung magiging in a relationship man ako, ikaw pipiliin ko.
Situationship. Yan ang tawag natin.
Situationship? Paano situationship?
Yung situation na nagkakaintindihan tayo, yung kulang na lang in relationship, kumbaga, level below. Yan ang tawag.
So, parang tayo, pero hindi tayo.
Parang ganun. Ganun na nga.
Labo naman. Pero okay.
Eh? Bricks, secret lang natin yun, ha? Lalo na kay Lolo Boyong.
Oh.
Kilala mo naman si Lolo Boyong, di ba?
Oh, promise.
Promise. Nag-promise ka, ha?
Oo. Ano?
Ah, sige na, Bricks. Babalikan ko na si Lolo Boyong doon. Baka hanapin ako eh.
Oh, sige lang. Kita-kits bukas.
Sige.
Situationship.
Papa, we have eyes on Don Pedro. Papunta siyang Manila.
Magandang balita yan, Rocky. Sabihan mo lahat ng tauhan natin, maghanda sila. At lulusubin natin yan dahil hindi nasisikatan ng araw ang Don Pedro na yan.
Copy po.
What about me pa?
Ready akong tumulong. Kung all out tayo, dapat all out.
Hindi! Dito ka sa bahay!
Si Dwayne nasa Manila. Si Don Pedro papunta na rin doon. Wala sa bahay si Ruby. Walang tao sa Perez Mansion. It's ours for the taking.
Paano mo nalaman ang lahat ng yan?
Like I told you before, I have my sources. At ready akong tumulong sa pamilya.
Sige. Pumunta ka sa bahay ng mga Perez, sa mansyon nila, at ipakita mo kung sino ang pinakamakapangyarihan dito sa Pook Paraiso. Rocky! Sabihan mo ang mga tao natin, ihanda ang mga sasakyan dahil kami mismo ang sasalubong kay Don Pedro. At ikaw, bumalik ka sa bagong paraiso. Patayin mo si Totoy Bato! Oras na para pagbayaran nilang lahat ang ginawa nilang pambabastos sa pamilya natin.
Susuka ako.
Oy! Dahan-dahan lang ah. Humawa ka nga muna. Oh. Oh.
Kaya?
Oh.
Kaya ko.
Sigurado ka?
Hawakan! Kaya ko!
Oh, kumapit ka!
Kaya ko!
Oh, mahuhulog ka. Toy! Dito na ako.
Sige.
Salamat.
Em.
Alam kong hindi mo pansin, narito lang ako, naghihintay na mahalin, umaasa kahit di man ngayon.
Gusto ko lang sanang sabihin na good night.
Ah.
Yun lang.
Ah.
Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y
Salamat ah. Good night. Uwi na din ako.
Sige.
Dito na ako. Nakauwi na pala ako.
Ako nga eh.
Sige.
Puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pala
Uwi na kayo?
Sana ay
Kasi...
pagdating ng panahon,
Good night. Sige, good night.
baka ikaw rin at ako. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon.
Nay? Nay, hinahanap ko ng mga kapitbahay kanina sa salo-salo, bigla ka raw nawala. Nay, sorry na. Nagawa ko lang naman yun kasi nag-aalala ko sa'yo eh.
Bakit sa tingin mo, Emerald, ako hindi ako nag-aalala sa'yo? Eh, hindi ko alam kung anong gagawin ko kung may mangyari sa'yong masama.
Nay, alam ko naman yun. Ayoko lang talagang madamay ka sa gulo na nangyayari dito. Sorry. Pero Nay, huwag kang mag-alala. Tapos naman na yun eh. Pinrotektahan talaga tayo ni Totoy. Tinupad niya yung pangako niya. Bilib na bilib nga yung mga taga dito sa kanya eh. Ang tawag nila kay Totoy, bayani ng bagong paraiso.
Hoy! Toy, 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 kita ko yon.
Whoop.
Kita ko yon. Toy, makinig ka sa akin. Kasi natutuwa talaga ako. Alam mo yun, sa dami nating pinagdaanan. Tapos ito, kompleto pa rin tayo. Pero, alam mo, saan ako mas natutuwa? <laughs> Yung ngiti mo! Ngayon ko na nakita yung ngumiti ka ng ganyan kalaki.
Talaga?
Mm-mm. Sobra. Solid. Solid yun. Bagay kayo ni Emerald. Boto ko. Ang best friend mo. Boto sa inyong dalawa. Woo.
Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako.
Ganun ba talaga kalaki ang tiwala mo kay Totoy?
Oo naman!
Emerald, tapatin mo nga ako. Ano ba talaga si Totoy para sa'yo?
Ha?
Kaibigan. Kababata. Bayani ng bagong paraiso.
Hmm? Alam mo, bata pa lang kayo, alam ko may gusto ka na sa kanya.
Eh ngayon, magkasama na kayong dalawa. Ano bang plano mo? Sasabihin mo ba sa kanya yung totoo?
Hindi ko nga alam na eh. Natatakot kasi ako. Hindi ko alam kung ano magiging reaksyon niya. Hindi ko alam kung anong sasabihin niya. Hindi ko nga alam kung pareho ba kami ng nararamdaman sa isa't isa eh. Baka kung sakali masira lang yung pagkakaibigan namin.
Eh paano kung meron pala siyang nararamdaman para sa'yo?
Bati na tayo, Nay.
Oo na. Huwag mo nang uulitin yun, ah.
Promise. Sorry.
Kulit-kulit mo talaga eh. Kaya na, matulog na tayo.
Hindi ko alam yung ibig mong sabihin.
Ako, hindi mo alam. Ako, pag ginawa mo sinungaling, Toy, best friend mo ako! Sanggang dikit! Ganyan ka pa lang, kilala na kita. Alam ko naman yung sikreto mo. Alam kong sobrang type mo yon. Type na type mo to si Emerald. At tanong, kailan mo sasabihin sa kanya, Toy? Diba, kala ko ba, best strong ka? Diba? Toy, ang tanong lang naman dyan. Pare, tulungan mo ako.
Ano yung tanong?
Kailan mo sasabihin sa kanya? Akala ko ba, ikaw pinakasiga dito. Sabihin mo na! Boom! Emerald, Totoy, number one kayo sa puso ko! <laughs>
Yun.
Ay, tigil niyo na yung kaiinom niyo ha. Puro kayo pulutan. Si Totoy pala at saka si Dwayne, magkababata, ano? Hanep sa hatak, ano? May kaibigang congressman.
Oo, pero frenemies na ata sila ngayon eh. Kundi dahil kay Emerald, hindi mahatak yung Dwayne dito.
Oy, oy. Eto, tatandaan nyo, ha? Si Dwayne, ang ugat ng hirap ni Totoy.
At dahil sa gulo ng mga Castillo at mga Perez, namatay ang tatay ni Totoy. Kaya hindi natin masisisi yun kung bakit ayaw lumapit kay Dwayne. Kaya,
Kaya nga, buti na lang may pinagsamahan sila kahit papano. Kaya kung hindi, naku, malamang napalayas na tayo ng mga Castillo.
Kaya nga boto kami kay Congressman Dwayne. Salamat at tinulungan niya tayo.
Hoy! Trabaho ng politiko ang proteksyonan ng mga tao. Kung ano na namang pinagsasabi mo na naman dyan.
<laughs>
At least siya, tumulong. Di gaya ng congressman natin ngayon. Parang di tayo pinapansin. Hanggang sa umaksyon na lang si Congressman Dwayne.
Kung tutusin, si Congressman Dwayne ang nagligtas sa Bagong Paraiso.
Ay, teka lang. Si Totoy ang nagligtas ng Bagong Paraiso.
Oh, si Totoy.
Sasabi mo dyan.
Ay, oo nga pala. Pareho silang idol. Pero sino kaya magaling sa kanilang dalawa, no?
Oo nga eh. Sino kaya mananalo sa one-on-one dalawang yun? Si Totoy o si Dwayne?
Siyempre si Totoy, tinatanong pa ba yan, ha?
Magaling din si Congressman Dwayne eh.
Ano ba pinagsasabi niyo dyan? Niligtas nga tayo eh.
Kaya nga eh.
Sana man ngayong araw ako makarating sa Bagong Paraiso, no? Sabihan mo nga, bilis-bilisan niya. Opo, Don Pedro. Uy! Bilisan mo!
Yung gitnang sasakyan ang tirahin nyo. Siguradong nandun si Pedro.
Ikutan niyo!
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Sino talaga ang nagsasabi ng totoo? Si Amber? O si Baldo?
Lahat sila masamang tao. Lahat sila sinungaling. Ba't mo ba iniisip pa ba yan, ha?
Kailangan natin umuwi. Alam mo, nag-train ako. Tinambo si Don Pedro sa daan. Ano?
Ano yun, Toy? May problema ba?
Libre ka ba mamaya? Gusto sana kitang yayain kumain. Libre ko.
Hmm?